So yan po, no, mapagpalang araw, mga kasaulo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? For today's video ay kukuha na nga po tayo ng pang down payment po natin para sa pa-order po natin. Para
Nakachat niya.
Para sa pa-order po natin ngayong piyesta. So yun, bilhan lang natin ng payong si Rayray, yung may karakter daw. Sarado na po, no? <laughs> False alarm.
Yan niya, mas maragul ang bagya.
Main payung ing buri mu?
Ay, Hello Kitty.
Main ing buri mu? Aliwa retang tutuklep? Ali mu na buri retang tutuklep? Pidala-dala mi kanyan na.
Dark king ka.
Sarado.
Pang gulay-gulay. Buy kung one.
Kandungan niya ini, oh. Ito po yung mga binili natin, mga palta para sa ating lutong ulam.
Sabon yan?
<laughs> Sabon. Ito pala yun.
Yan.
Yan pala.
Eh, naalala mo to? Nung nag-El Diablo tayo, kahon-kahon na ganito yung binibili natin doon sa Jumbo General. Wala ka naiintindihan?
Naintindihan ko. Wala lang, ginagawa lang. Yun, good morning po sa inyo, mga kasaulo. Kuhanin lang natin tong mga pinapakuha ni Sao, tapos mamalengke lang din tayo sa mga pinapapalengke niya. DIY nga pala ni Erpat kahapon to. Kita ba? Ayan. Nasira to. Itong pinaka-brace niya, nahulog to lahat sa akin kahapon. Gulat ako pagbukas kong ganun eh. Kaya ito, ayan. Na DIY. Ito, ganitong DIY lang naman. Kasi once na nabunot to, mabubunot na lahat tong ganito. Ayan o. Mga 5 years pa lang ata po tong ref, nakain na siya ng ano, kalawang. Okay naman sana eh. Tibay, malamig. Kaya lang ito, nakakain talaga ng kalawang ito. Itong pinaka-brace niya ito, nabubunot po ito. Pag nabunot to, mabubunot na lahat yung pinto niya. Kaya yung ginawa niya. Wala lang, share ko lang. Nahulog kasi sa akin kahapon to eh. Ang bigat. <laughs> Pinapakuha ni Saw. Kuhanin lang natin. Asan ba dito yun? Kasim, ganito, ganyan. Puno. Grabeng compress yan. Ang dami ko na nakuha, ganito pa rin. Kaya buti na lang naano ko na siya kahapon. Kung hindi, dikit, sobrang dikit na naman to. Kasi, ano to, nilabas ko na siya, tas pinasok, tas nadikit pa din. Dahil siguro sa moisture ng ano, dumidikit talaga. Kaya kailangan talagang medyo laging inaayos para hindi magdikit-dikit. Sobrang hirap pa naman. Nung isang araw nga, isang oras kong tinatanggal yung isa, nasa pinakadulo doon, yung pinakakailangan. Check lang natin itong pinapakuha ni Saw kung tama. One single kasim. Ito siguro yun. Ayan. Tapos, kasim plastic surgery. Ito. Giniling, yung giniling ko kahapon, ito yung natira. One balot manok. Marinated chicken ito. Tapos yung one whole manok. Kinailangan ko pong gisingin si Saw. Ito daw yung pinaka, yung mali lang na sobrahan. Ito lang kasi nakabalot ng pang Puregold na plastic eh. Pero tama na to. Babaran lang natin sila para daw mabilis maano. Yung bilin ni Saw, yung naka-marinade, wag daw natin babaran at saka itong giniling. Yan, palengke na po tayo. Tinanghali na tayo dahil masakit po yung ulo natin pareho ni Saw. Ay, nako. Dagdag natin ng celery daw. Yan.
125, isang kilo.
Boss, ang kining gana ako, api mo ini. Good morning, boss.
Abi ni, boss.
Ali, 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 ali mo, boss.
Dangko, yung kanya yan.
50, 60, chicharon.
Apat. Tapos, adwa. Tapos, metung.
Magkano Belgrade?
Ay, 140.
Suki po natin. Next time pa rin. Since 2013.
Basta na?
Ala na, basta.
156. 156.
Thank you. <laughs> Ating Julie. Ay, wa pala. Ita mu. Ita mu.
Nahuli mo, boss.
Ali, boss, magbiyahe ku pa mu kasala. Ba, nung naratang panyali ku ako.
Yan ang maligi po kasala.
<laughs> Thank you, boss. Ating Jules, styro po, Ating Jules. Dito pong ating takap. 20 pieces mo po ito.
One piece.
Kita. All goods na tayo. Ito. Thank you. At nagsimula na nga po ang ating Disney Princess. Okay ka lang, Disney? Ako yung kalahating mukha. Yung alam mo yung kalahating mukha, parang masakit, gano'n.
Parang sinuntok ni Hippo, gano'n.
<laughs> Parang gano'n. Ay, nako. Sa panahon po siguro to, no? Dahil mainit, malamig, mainit. Yan.
Kasalanan ng ano,
Ano siya, parusa siya. <laughs>
Parusa sa mga tao.
Oo, pwede. Parusa siya sa atin. Dahil sa mga kasalanan po natin na sobra-sobra na. <laughs> Ito po pala yung mga binili natin kahapon. Payo ni Ray Ray yung may character daw. Ewan ko, yan, Hello Kitty, tapos si ate. Yearly na lang, binibilhan natin sila ng mga ganito, pero sinisira lang nila. Tapos wallet para kay ate. Pantakip sa ulam, tapos yung pang-deliver po natin pag nagde-deliver tayo ng ulam kaysa dun sa kahon. Para to kahit mabasa, hindi masira. Tapos patag. Nice. Thank you po, Lord. Pardagol. Yan, nagsisimula na sa manghiwa. Tapos sila ate, hatid ko lang muna sila. Tsaka si Bunso. Tignan natin si ate. Harap. Tapos mo itong post, post, post ka. <laughs> Hinga na akong pagaga. Ay. Manggiling na daw tayo ng munggo. G. Di ba nanggalang mga tao? Tapos sa half day lang. Pero pati hapon, tang half day, literal half day, man. Ano yan, Sal?
Ang pepper steak.
Pepper steak, ayun, nakasalang na. Tapos itong pinapakulo mong kasalukuyan, asado.
Nag-grind na din natin itong balatong, munggo. Magbalat na daw tayo ng bawang. Pang ano na natin si Sao. Pang giniling. Anong pang giniling? Gilingin na natin yung bawang. Makapanghiwa ng sibuyas, tapos makamix ng bawang, carrots at patatas. Mambalot na daw tayo ng chicken, crispy chicken tenders. Ayan. Ay, chicken fillet pala. Sorry, sorry, sorry. Chicken fillet. Habang si Sao ay nagluluto na dito ng, ano yan, Sao? Ha? Munggo, tapos ito, tapos ayun. Yun lang.
Ito nga lang. Kwarto.
Ini rin yung mabasa akong gamat, ganyan.
Kabit me keta.
Tapos ining malange.
Wow.
Ayan. Papaturo po tayo. Tapos makanyan, makanyan.
Yan.
Makanyan. Almost ready na din ang ating pepper steak. Ayan. Ito pa lang din ang ating mga nagawa, kaya atid lang muna natin si Rai Rai. Hindi muna to pinadala ni Sao para daw malagyan muna niyang pangalan. Ayan. <laughs> Ayan.
So, ayun na nga po naman. <laughs> Nakuha ko na yung ano ni asawa, yung line niya. Ayan, luto na po yung ating asadong manok. Napakasarap. Thank you po, Lord. Ayan. Oh. Hindi ka Disney Prince for today's video. Ito, tignan mo, oh. Baka malaglag-lag.
Natapos din tayo. Akala ko hindi na ako matatapos. Ay, nako. Paubos na yung mga breadcrumbs, mga ano, mga breadings, mga harina. Tapos hindi man naubos yung mga manok. Ganun daw talaga katagal, sabi ni Sao. Nagpapakulo na din tayo para maluto na natin o maprito ang ating mga fillet. Habang si Sao dito ay patapos na ang pepper steak. Pepper steak? Ooh! Love it. For the goal. Ayan po, no, habang tayo naghuhugas dito ng mga kasangkapan, halos nahugas na rin yung mga ibang mabibigat na kasangkapan, konti na lang. Tapos si Sao po doon ay ang nagpirito muna para nga po makapaglinis tayo, para nga po makapaglinis tayo ng mga kasangkapan yan. Si Sao muna yung nagprito.
Bibidyoan lang pa, ano? Bibidyoan pa sana kita na habang pinapak mo tong mga chicken, ano natin. Pagkalabas po natin, tapos na siya. Ayan po.
Sold out na to.
Sold out na din daw po to.
Tira natin to kay Ray Ray tsaka kay Ate. Tag-isa lang
Yun na lang po yung natira natin kagad. Praise all to God. Thank you po, Lord Jesus. Deserve po lahat ng papuri ng Panginoon Jesus. Yan po, yun na lang po. Ay, grabe. Thank you po, Lord. Pagkalabas natin. Kakatapos lang din natin maglinis ng kusina. Parang ano po eh, unfinished business po siya pag hindi po tayo nakapaglinis ng kusina na lumabas po dito. Parang ganun yung, basta gusto ko po yung paglabas po natin dito, malinis na kagad yung kusina natin. Para kahit pasok natin o kaya mamaya pagkatapos po, mga ganito na lang yung lilinisin natin, mga linera. Yan, yan na lang yan. Tsaka yung mga pinggan na pinaggamitan, yun lang. Deliver na tayo. Nagre-ready na si Sau. Niyo po yung sobrang itim ko na. Yung ang itim ko na tapos mabilad ka lang ng konti, masusunog ka lalo. Ay nako, maglalagay muna tayo ng ganito. Kaya nga tinatawanan po ako, eh, alam niyo po daw yung hindi na ako lumalabas tapos nag-aircon pa daw, hindi po ako pumuputi. Grabe. Pero hindi ko naman po naging problema to kahit kailan. Ano lang, nakakainis lang kasi pag, alam niyo po yung red skin ka tapos nabilad ka, parang sunog na talong. Ito, gawin din lang natin tong ginawa kong DIY. Sila sa kahit magbilad eh, parang wala eh. Ako, ganito oh. Tingnan niyo po. Pero wala namang problema sa akin po yung kulay ko. Na-share ko lang. Sunog na sunog na ulit eh. Deliver na tayo. Unahin na po natin to. Medyo malayo po tong dalawa. Malapit sa kanto. Dala-dalawa muna. Para single lang na motor. Ayan, kakadating lang po natin. Napack na ni Sao tong bagong delivers natin. Yan, mag-video yung mga presyo nila. 180, 250. Tao po. Bumalik po tayo. Tricycle tayo. Naulan. Biglang palakas. Ang cute! <laughs> Si Gala, kasi galing siya sa labas. Ay, gara pala, gara. Bigla lang tumambay sa garahe. Ayun, bigla lumakas yung ulan. Sama na natin yung pahabol. Meron din naman umorder. Sakto, ano. Binyagan na rin natin yung nabili natin kahapon. Yan, yun yung purpose niya. Thank you po, Lord Jesus. Lagi po tayo may patip kay ma'am. Classmate po ata ni Sau. Nung grade school po sila. Good decision yung ginawa natin ng pagmamotor. Grabe, lumakas yung ulan. Deliver lang tayo. Eto na tayo. Ay. <clears throat> At syempre, yung kay Suki po natin. Kay Ma'am Cyril. Grabe po, thank you po, Lord. 340. Ayan po, no, sinasalubong na tayo kagad ni Sao. 200.
Nag-isugi na natin si Jen.
Schoolmate, ano? Schoolmate po yung mga anak po natin.
Nung ano, nung Elementary classmate sila ni ate.
Bunso? Ah, si ate o si Raya?
Si ate!
Ay! Ay, yung anak niya matangkad din, no? Ah, yun. Kala ko si Raya. Wrong timing yung paggamit natin nito. <laughs> Basa ulit tayo. Ito. Ay! Ito na lang po niyan. Nag-aantay na lang tayo ng go signal po para i-deliver na lang natin sila. Magre-remit lang muna tayo. Ayan. Tapos ito mga
Pamisan ku na mu.
Ayun po, no, hinaantay na lang po natin 'to, ang go signal po hanggang ngayon. Alam, kung di po ako nagkakamali, 12 po ata darating sa bahay po yung nag-order po sa atin. Kaya i-deliver na lang natin mamaya. Kaya ayan po, maraming, maraming, maraming salamat po sa wala po ninyong sawang panonood. Hanggang sa muli, ingat po ang lahat. God bless us all po. Thank you po, Lord Jesus.